He's just I bet you got it twisted, you don't know who to trust. So many player hating niggas trying to sound like us. Say they ready for the funk, but I don't think they know. Straight to the depths of hell, that's where them cowards go. But all you still down, nigga, holler when you see me. And let these devils be sorry for the day they finally free me. I got a caravan of niggas every time we ride. Hitting motherfuckers up when we pass by. Until I die, live the life of a boss player.
Yo, what's up mga kaangas? Kamusta kayo? Ako, medyo stress. Parang kailangan ko magbakasyon. Kaming pamilya ko. <laughs> Kaya nakikwento ko lang. Namatayan kasi kami ng alaga. Si Ashley, yung pusa namin. Eh parang anak na namin yun ng asawa ko. Sa kapatid ng mga anak ko siyempre. Kami nag-anak ng asawa ko kasi family planning din kami. So nag-alaga na lang kami ng mga hayop. So yun, tinuring namin parang anak na namin. Eh, nung isang araw, di niya na kinaya. Actually, pinagamot pa namin siya eh. Tapos sabi ng doktor, okay naman daw, wala naman sintomas, normal lang siya. And then, tubig lang daw kailangan. Eh, alam mo naman yung mga pusa, pag lalaki, in heat, kailangan, alam mo na, kailangan nilang makaano. Eh, lagi siya nasa kulungan. So, ang solusyon doon, papaano namin, kapon. Eh, kaso, walang schedule ng kapon. Na, nagkaano na siya, kidney failure. Ayun. Saka, iba pang sintomas na hindi naman nakita ng doktor. Sabi ng doktor, okay lang. Ayun, namatayan kami ng pusa, si Ashley. So, medyo stress tayo ngayon. Kasi ngayon lang ulit tayo nakapagmotor. Kumbalag ko lang naman ngayon, magpasalamat sa bago nating blessing. Kasi may dumating tayong blessing, dalawang blessing. Ang ating sponsor, binigyan tayo ng sponsor sa TikTok. Biro mo, followers ko doon, 3.5. Sa Facebook, almost 18K na. So wala tayong na anong mga ano doon sponsor, mas maganda pa sa TikTok. So yun, gusto ko lang magpasalamat.
Sa sponsor natin ng intercom, ito gamit natin ngayon, ang ADS Q8 intercom. So 4,000 plus ang isa, 8, 7 ata yung ano niya, dalawa. So ito maganda quality. Kung naghahanap kayo ng intercom, ito masuggest ko sa inyo to. Hindi lang sa sponsor ko siya or ano. Ito nagsa-sounds nga ako actually. Music sharing din kasi to, 6 pairs ng Bluetooth. Then waterproof. Marami pa siyang ibang features. Yon, auto answer to pag may tumawag sa'yo. Marami pa, marami pa. Makikita nyo naman siya eh. And then yung makikita nyo sa yellow basket sa baba, ilagay ko na lang sa link. Nasa comment yung link ng intercom. Saka yung isa pa nating blessing, ang ano, ang Vanguard Coating Wax. Yan, nakita nyo rin naman sa video ko, pati yung Q8 intercom, ang EDS. Kung gaano siya kakintab, makakakintab dito sa mga sasakyan. Pwede siya sa kotse, pwede siya sa motor. So na-try ko siya dito sa NMAX, saka yung sa Black Miga kung Wigo, yung pangalan niya kasi. So bumalik yung kulay, color restorer, UV ray protection na rin siya. So napakaganda nun. 180 pesos lang siya. I-ano ko rin sa comment section yung link niya. Puro TikTok lang to. So makikita niyo sa TikTok shop ko. So sana konting suporta, makabili kayo at matry nyo. Hindi sa sponsor ko siya or ano, pero maganda talaga siya actually. Nagamit ko siya eh. For my own experience, ayos siya. So hindi ko naman nare-refer yan. Ako ay honest issue lang. Maganda siya kung gagamitin nyo talaga. Saka dun sa mga tropa, nag-comment, nag-message. So yung binigay sa akin ay isa lang po, isa lang talaga, para sample lang naman, i-endorse ko lang naman daw.
So pasensya na kayo mga kaangas at hindi pa ako makakapagbigay sa inyo kasi tinatry pa natin. Pero once talaga na meron na, once na meron ng maibigay na marami, kilala ako ng mga solid supporters ko. Mula umpisa, lahat yan pinamimigay ko. Titira lang ako isa sa akin kasi para endorse din natin, para naman din nakakahiya, diba? Saka syempre kaya ako bibigay rin sa inyo yon kasi hindi naman dahil sa inyo, hindi naman ako makikilala nung ano, mga sponsor natin, diba? Maraming maraming salamat din sa inyo kasi kundi dahil sa inyo, normal, hindi naman tayo mapapansin. Yan, laking bagay niyan, yung pag-comment nyo, pag-follow nyo sa akin, pag-like nyo, share. So maraming salamat sa inyo. And syempre, gusto ko rin magpasalamat kay Papa G kasi siya naman talagang gumawa ng lahat ng planong to. So, hindi dahil sa kanya, hindi natin makuha tong motor, mga blessing, kayo syempre, sponsor, yan. So maraming maraming salamat po, Panginoon, dahil kahit alam nyo na napaka-tosbas ko, binibigyan nyo pa rin ako ng blessing. Maraming salamat po. And then syempre magpapasalamat din ako sa sponsor dahil nadadagdagan na nadadagdagan yung ano natin. Napaka-traffic eh. Yun. Nadadagdagan na nadadagdagan yung ano natin, blessing, sponsor. Sana madagdagan pa lahat yan pag dumami na. At marami nang naibigay. Unang-una, kayo ang aking babawian ng ano, ng pasasalamat syempre. So yun lang naman ang ating vlog. Tapos punta na tayong Tanza doon sa apartment namin doon. So nakikwento ko lang din. So Di man mukha akong <laughs> a pet lover, pero ano na, may balik ko lang ulit dun sa pusa natin. Love na love ko yun. So wala yun sa pag motovlog, hindi yun relate, pero gusto ko lang isama bilang alaala lang sa aking ano, sa aming pusa, syempre. So hindi naman kayo lahat mahilig sa motor, diba? Ay, sa hayop. So walang connect yan sa pagmumotor ko, pero sana maintindihan niyo na sinama ko siya dito. Bilang alaala lang din pag napapanood ko, diba? Pakita ko rin sa mga anak ko, sa apo ko, na may ganun kami alaga. Then nasa Sabado pala, pupunta ako ng Bulacan. Papaset up natin tayo yung mga ano, ibang parts natin doon. Papaset up natin. Kasi medyo 2 months, 3 months na ata yun. O mahigit pa. Ngayon ko lang makukuha. Hirap din kasi umorder ng parts nito. Hindi naman sa maarte ako. Gusto ko lang din top of the line din yung ano ko, accessories, diba? Para naman ano, mas magandang tignan yung ano natin, Python, diba? So baka sa Saturday punta tayong Bulacan. Sana matuloy na. Kilala nyo naman yung pupuntahan ko, si Marvin Mangulabnan, yung racer. So congrats, tol, at nanalo ko na naman. Nanalo siya uli sa racing. Busy kasi siya sa ano, pagre-race normal. Yun ang ano niya, profession. So congrats, Lodi Marvin Mangulabnan. So kahit ano siya, pro racer yan, tinuturuan. Humingi rin tayo ng mga tips yan, yung mga pagbabanking, ganyan. Pero hindi natin ginagawa yan dito sa ano, sa kalsada. Sa racing nga daw sabi niya, diba? Napakadisiplina ng tao.
So kung may mga tropa dyan, sa ano lang naman ata yun, Baliwag. Kasama ko rin yung si Seaman Loyal TV. Kaso yung isang tropa na kasama ko doon eh sumakay na ata ng barko, so siya na lang siguro makikita ko. Papasama na lang ako, daanan ko siya. Gulatin ko na lang, di ba, bigla. Pero kung mapanood niya tong ano, itong vlog ko eh, <laughs> hindi na magulat yun. <laughs> Ang tanong kung nanonood ba. <laughs> So mamaya na lang, napaka-traffic dito sa Manggahan. Hindi na nagbago dito. Kita kaysa lang mamaya mga kaangas. Punta rin pala ako SM Tanza. Doon ako kakain. Medyo gutom na ako eh. May titignan din tayo doon. So, mamaya na lang. So, what's up kaangas? So, ito may followers na pumunta, tropa. Ito si Insan, nagkita rin kami dito. Pauwi na rin. Dito lang ako kumain sa SM Tanza. At uwi na ako, galing trabaho. Yan, si Insan. Ngayon ako kami nagkita ni Insan. <laughs> Tang ina, tang ingay yung puta. Yan, si Don, si Insan. Ngayon lang kami uli nagkita. Nakakamiss mag-ride kaso uwi na ako eh. Sila dito lang naman sila. Mainit sobra. Time check tayo. 1:30 ng hapon nung uwi namin. <laughs> Nakadala, ingat ka. Iniiwan ako. So yun, paalam na si Don doon kasi si Stanza. Ako dito ako. Dapat tayo imus. Ayun si Insan. Nauna na rin at wala saan?
Saan ka dadaan?
Dito.
Dito?
Ah. Dito na ako ikot sa palengke.
Ingat!
Ah, sunod na lang.
Kulay mo.
<laughs> Mumula ka na. Sa akin di halata yan.
Namumula na ako, ikaw. Wala.
Wala na. <laughs> Di halata. <laughs>
Ay, ingat, ingat.
Oh, sunod na lang sana. Dito na ako sa palengke.
Susunod pag ganitong oras, ha? Okay ako?
So yun, nauna na si Insan. Diretso na rin tayo trabaho. May iba pa tayo pupuntahan. Bukod dito. Baka makabalik din ng ano dito, ng bukas. Depende, depende. So dito ko na lang din tatapusin yung vlog kasi ako'y magagrind pa.
So, ingat kayo palagi mga kakas. Lagi niyong tandaan, pray first before you ride. Ingat palagi mga kakas. Bye!